Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Shamcey Supsup nagsalita na kung ano ang hinahanap niya sa susunod na Miss Universe Philippines at kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Syempre, alam ko lahat kayo ay nag-iisip kung ano nga ba ang dapat natin kandidata ipadala sa susunod sa Miss Universe. Ako para sa akin ha, sa totoo lang, noong 2018 si Catriona Gray ang taas ng standard na iniwan niya sa mga susunod na Miss Universe Philippines. Kasi syempre, una, nag-title siya. Pangalawa, yung caliber talaga ni Catriona Gray, medyo mahirap pantayan eh. So, naghahanap tayo ng kandidata na susunod na Catriona Gray. Pero syempre, sa mga sumunod na kandidata, medyo talaga parang lalo bumaksak talaga <laughs> yung level ng Pilipinas kasi sa sobrang hirap na i-hit yung standard ni Catriona Gray. So, andyan si Gazini Ganados na medyo nahirapan talaga na pantayan yung laban ni Catriona noong 2018. And then sumunod si Rabiya Mateo. So hindi rin talaga niya na-hit kung ano yung level na ginawa ni Catriona Gray. Sumunod dyan si, ano, tawag dito, kung hindi ako nagkakamali, sumunod kay Rabiya si Beatrice Luigi Gomez. Ayun, medyo parang, oh wow, so surprising si Beatrice kasi hanggang top 5 yun narating. And then sumunod si Celeste Cortesi na nagpadala tayo ng Diyosa-Diyosahan. So ang nangyari naman ay na El Tocuyo tayo. Tapos sumunod, ito na nga, si Michelle Dee na talagang ito talaga yung caliber na iniwan ni Michelle Dee. Medyo mahihirapan din ang susunod na kandidata na ilalaban natin dito sa Miss Universe kasi yung standard din ni Michelle Dee na iniwan ay medyo mabigat, di ba? So hindi man napantayan ni Michelle Dee yung level talaga ni Catriona Gray, pero ang grabe yung standard na iniwan ni Michelle Dee. At masasabi ko, medyo mahihirapan talaga tayo makahanap ng susunod pang Michelle Dee. Aminin natin yan o hindi. Kasi syempre dapat sa isang kandidata talaga una, yung nasa puso niya yung ginagawa niya, yung gusto niya talaga to. At yung, alam mo yun, yung dedikasyon niya na Gusto niyang ilaban ang Pilipinas. Ando doon yung talagang maingat siya sa bawat aspeto dahil inilalaban niya yung Pilipinas. So, parang feeling ko, sana makakuha tayo ng ganong kandidata kasi parang feeling ko medyo mahihirapan tayo kasi yung ibang kandidata talaga sapat lang na sumusunod sila sa organization, sapat lang kung ano yung gusto ng organization, ayun na lang yung inilalaban nila. Pero kasi si Michelle Dee iba eh, meron siyang sariling team, may sarili siyang vision, may gusto siya na makita natin doon sa entablado ng Miss Universe. At sana makakita tayo ng ganong kandidata. Yung alam mo yun, yung merong siyang determinasyon, meron siyang vision, meron siyang idea kung ano yung dapat niyang gawin pagdating doon sa competition. Yung alam mo yun na parang meron talaga siyang inile-level na pasabog. So, kaya nga sabi ko yung standard ni Michelle Dee medyo mahirap. So, kung ako, ang tatanungin ninyo, medyo ano eh, parang sa tingin ko, tingnan muna natin yung kung sino yung magiging kandidata. Tapos, parang isa dyan sa mga matutunog nga na pinag-uusapan si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo para sa akin, okay. Okay si Ahtisa Manalo kasi alam niya kung paano makipaglaro. Alam niya kung paano magplano. Kasi ayun yung ginawa niya sa Miss International eh. So, nandoon din yung talagang dedication niya. Andoon na alam niya kung paano niya ilalaban yung sarili niya. Kaya lang kasi medyo mahirap to kasi Miss Universe to. And then, dapat talagang i-transformation niya yung sarili niya as a Miss Universe candidate, hindi Miss International. Kasi kung makikita natin kay Ahtisa Manalo, yung katulad ng laban niya sa Binibining Pilipinas, na sweet ang dating, pretty face, angelic face, medyo parang mahihirapan talaga si Ahtisa Manalo na mapantayan kung ano yung level na ibinigay ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. So, kailangan makuha ni ano talaga yung proper na transformation. So, dapat magawa yun ni Ahtisa Manalo. Kaya medyo exciting ako dito kay Ahtisa Manalo kasi hinihintay ko kung ano ang pasabog na gagawin niya. Yes! Maaaring hindi kasing katulad ni Michelle Dee, pero nandoon kasi na parang nakita niya yung kung ano ang ginawa ni Catriona Gray, nakita niya kung ano yung ginawa ni Michelle Dee. So, for sure meron siyang idea. Kaya nga hindi to basta-basta sumasali kasi gusto niya pag sumali siya talagang pak, ando doon talaga yung makukuha niya yung corona. So, isa si Ahtisa Manalo sa mga inaabangan ko talaga na I wish talaga na confirm na confirm na talaga siya na makakasali dito sa Miss Universe Philippines kasi I think Ahtisa is one of the best candidates for me ha. So, hindi ko lang alam sa inyo. So, yung iba maaari sinasabi nila, ay nako, wag. Eh, ganun din naman yung sinabi nila kay Michelle Dee noon na parang, nako, hindi pwede si Michelle Dee. Pero kasi, mas gusto ko yung kandidata, yung more caliber, and then, ando doon yung parang alam niya yung ginagawa niya. And then, feeling ko si Ahtisa, yes, Ayun yung kaabang-abang sa kanya, di ba? And then, sabi nga ni Shamcey Supsup doon sa interview niya, mas gusto niya ngayon yung kandidata na alam yung strategy game sa entablado. Alam kung paano inilalaban ang Pilipinas, kung paano niya ilalaban tayo no matter what happened. Hindi man tayo manalo, pero nandoon yun talagang alam mo na inilaban niya yung bansa. So nandoon yon sa strategy game nila sa laro. Pero kasi ako, do sa sinabi ni Shamcey Supsup, bilang Miss Universe Organization, dapat kayo din magplano kayo sa isang kandidata kasi maswerte kayo nakuha niyo si Michelle Dee. Kasi si Michelle Dee, meron siyang money. So alam niya kung paano susuportahan yung sarili niya. Alam niya kung ano yung gusto niya at ayun yung masusunod kasi siya yung gagastos, di ba? Aminin naman natin na si Michelle Dee halos lahat ng gumastos niya dito sa laban niya sa Miss Universe. Kaya ganun kaplakado yan. Yung kumbaga parang pina-approve niya lang sa organization, pero yung idea kung ano yung mga dapat gawin, eh kay Michelle Dee team yon. So ngayon, dapat ang kandidata na makukuha nila, wag lang nila paubaya sa team kung ang feeling nila yung team ng kandidata ay hindi ganun kapalo. Kumbaga parang sana magkaroon sila ng idea din na nakita din naman nila kung ano yung galing ng kandidata kapag yung materialis na ginagamit niya sa entablado ay plakado. So dapat ang Miss Universe Organization, dapat maaga pa lang nandiyan na yung national costume niya, yung evening gown na pagplanuhan ng maigi. Tapos yung evening gown dapat hindi nakikita na, hindi pa natin nakita sa entablado katulad ng kay Michelle Dee. Never pa natin nakita talaga yung ganong gown. Kumbaga wala pang nakagaya. Meron mga national costume pero yung idea na gagawin siyang evening gown, wala pang ganon. Kaya nga sabi ko, sana ganito kagaling yung creative or yung idea nila sa susunod na kandidata. Kasi nasa kanila din yun eh, nasa organization din ng Miss Universe Philippines. Kasi paano kung walang pansuporta sa mga gagawin niya? Paano kung ang team na makukuha nila ay hindi ganun ka bongga, <laughs> di ba? So, paano kung baguhan ang mananalo? So, dapat sila mismo ang magta-transformation doon sa magiging kandidata nila. Dapat sila yung magkakaroon ng idea kung ano ang gagawin nila doon sa next na kandidata sa Miss Universe. Kasi para sa akin, responsibilidad to ng organization eh. Katulad na lang halimbawa sa Binibining Pilipinas, doon si Madam Stella Araneta, talagang nakikialam siya Parang, ito yung gusto ko, ito yung masusunod, at dito tayo magpapagawa ng gown. Kahit sabihin pa natin na, ay naku, papangit naman ng gown na ipinapagawa niya para sa Pilipinas, but still, meron siyang plano doon sa kandidata natin na inilalaban sa Miss Universe at kung paano to ilalaro. Kaya lang, ayun nga lang, medyo palpak lang talaga yung mga gown na ginagawa niya. Buti na lang yung kandidata natin ay magaling magdala ng evening gown. So ngayon, dito naman, alam na nila kung ano yung the best eh. Kaya lang medyo talaga gagastos sila. So kung ako kay Shamcey, siguro mas maganda ang makuha niyang kandidata. Ako para sa akin na kung gusto nila mapantayan itong laban natin dito sa Miss Universe, eh dapat kumuha sila ng player na talagang alam mo na may experience na rin. Kasi iba kasi kapag may experience eh. Alam kung paano makikipaglaro sa entablado, alam kung ano yung gagawin sa team. Kasi kapag baguhan, ang kukunin nila, halimbawa, knowing na candidates, pagkatapos fresh lang, wala pang experience sa international pageant, medyo mahirap to. But ang kailangan nila dito, yung kandidata na yon, kung bago man to, ay i-guide nila ng tama. Sila talaga yung gagawa ng transformation doon sa kandidata ng bonggang-bongga. At sila ang magpaplano. Kumbaga, susuportahan talaga nila yan mula sa evening gown, mula sa mga gagamitin na materyales, and then sa daily dress. So, dapat sila yung magpaplano nun. Ngayon, kung sila din mismo ay hindi din nila alam yung gagawin nila, eh talagang papalpak talaga tayo sa laban natin sa Miss Universe. Pero kung ang kandidata ay may experience na at meron tong magaling na team, ayun. So, wala tayong poproblemahin. So, nakadepende pa rin talaga kung sino ang mananalo. Pero sabi nga ni Shamcey Supsup, mas gusto niya na makita sa isang kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines kung ano ang strategy game neto. Kasi ngayon, paiba-iba ng category nang hinahanap yung ano eh, yung Miss Universe eh. Dati, ang gusto nila transformational leader. So ngayon ba, dapat ba ang hanapin natin transformational leader? Tapos pangalawa, biglang hindi naman pala transformational leader ang hinahanap nila. Gusto nila beauty, body, matangkad. So, dapat ba magpadala tayo ng ganong caliber? So ako, para sa akin, siguro ang magandang gawin dyan para safe yung kandidata natin, una, meron siyang matibay na advocacy na masasabi mo na pwede to i-apply as a transformational leader. Huwag nyo pa rin iwawala yon kasi parang feeling ko, titignan nila yung kandidata kung ito ba transformational leader, ito ba ay may advocacy.
Pero kapag alam nila yung kandidata na may ganito, papalitan nila. So, hahanapin nila, dapat beautiful, dapat sexy, dapat maganda. So, ngayon, gawin natin para safe yung kandidata natin at make sure tayo na makakarating sa dulo ng competition, una, yung kandidata ay merong advocacy. Pangalawa, may experience na sa entablado para alam kung paano yung styling, paano yung laro, paano yung atake. And then, pangatlo, syempre, dapat matangkad, may body, and then, of course, higit sa lahat, beauty and brain. So, dapat magaling siya sa communication skills. Kasi baka mamaya, ang kunin naman nila, gusto nila, empowered woman. So, magaling magsalita. So, dapat, ando doon pa rin sila sa bumubuo pa rin na category na bilang isang Miss Universe na complete package talaga. Kasi, at the end of the story, hahanapan at hahanapan nila ng butas ang Pilipinas kung paano nila to maliligwak dito sa competition. So, yun yung akin. So, plus, siguro nandoon na may dedication sa work and then yung determinasyon niya talaga andoon na gusto niyang ilaban ang bansa natin sa Miss Universe, na gusto niyang makuha ang corona. So, andoon yung deep na hunger niya or nandoon yung deep na ito yung gusto ko, ito yung ilalaban ko. So, dapat ayun yung makuha nilang kandidata. So ngayon, depende na lang yan kung sino ang maglalaban-laban dito sa darating na Miss Universe Philippines and then magkakaalaman kasi huwag tayong mag-base sa ganda lang, huwag tayong mag-base doon sa ay nako kasi may advocacy siya. Dapat nasa isang kandidata ang lahat ng aspeto na pwedeng hanapin dito sa Miss Universe. So, ayun lang yung akin para safe ang kandidata at the end of this story. Kasi ayun yung importante. Kasi kung wala tong laro, eh, mahihirapan tayong manalo, di ba? So kahit pa sabihin natin na kung mukhang lalaruin lang naman tayo dyan sa ano, basta ang importante, nakita natin na lumaban ang pambato natin ng bonggang-bongga para sa ating bansa. So yun yung hinahanap ko na next na magiging Miss Universe Philippines. Kasi sabihin na natin na nako, mukhang malabo tayo manalo dito sa Miss Universe Philippines. Pero kung ang kandidata natin ay complete package katulad ni Michelle Dee, I think kahit matalo siya dito sa Miss Universe, alam natin sa mga sarili natin, nako, itong kandidatang to, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Kaya si Michelle Dee nagkakaroon ng ganyan privilege or ganyang kabonggang mga pagsalubong, homecoming, because nakita talaga natin na she is a Miss Universe. And then, ayun nga lang, naluto nga lang ng mga hurado, di ba? So, yon. So, kay Shamcey Supsup, I think makakahanap sila ng kandidata na pwedeng pantayan ang laban ni Michelle Dee doon sa Miss Universe. I hope na sana makakuha sila at sana makilatis talaga nila ng maayos yung kandidata. Yung tipong parang pinagsamang Beatrice Luigi Gomez at saka Michelle Dee na may pagka Celeste Cortesi ang ganda. Diba? So, yon. Kayo guys, ano ba guys ang tingin ninyo na dapat bang maging next Miss Universe Philippines natin? So, ano ba yung dapat hanapin ng organization? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. And then guys, huwag nyo pong kalimutan i-like yung video natin today. So yon, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.